Yun no, good morning mga boss idol. Hello, kumusta, kumusta? Yun no, yun mga boss idol. Ah, panibagong videos, panibagong share mga boss idol. Maliit man, napakahalaga at napaka-importante itong malaman nyo mga boss idol. Lalo na yung ah, nagpaplanong mag-process ng document sa para B I R, B I R mga boss idol. Kaya yun mga boss idol, tips ko sa inyo, share ko sa inyo mga boss idol. Kung gusto nyong mag-process, sarili nyong process. Kahit hindi sarili, basta papunta ka na B I R. Super agahan nyo lang mga boss idol. three A M, three thirty A M, ando na kayo mga boss idol, nakalista na kayo sa guard. Kasi mostly pag four A M to five A M, daming tao na yan mga boss idol. At sa araw na yan, hindi ka matatapos, papabalikin ka na naman bukas. Kaya yun, tips ko sa inyo. Punta kayo, palista kayo three A M. Maliban kung naka-appointment ka mga boss idol. Yun oh, yun lang yun mga boss idol. Let's go!